Kamusta? Ako si Isa. Ako ay galing Manila, Philippines. Ako ay isang international student ng Business Administration, Human Resource Management ng Assiniboine College, Peter School of Business. Nagtrabaho ako sa Pilipinas ng ilang taon nang maisip ko na gusto kong ituloy ang plano ko na mag-aral uli. Dahil gusto ko sa Manitoba, nung naghahanap ako ng school sa internet, nilagay ko best schools in Manitoba for international students. And sa list of schools, yung pinaka-best fit para sa akin yung Assiniboine College. So aside sa may Brandon campus sila na okay sa akin kasi malapit sa kamag-anak, meron silang diploma program na 2 years lang, mataas ang acceptance at employability rate kasi may plano din ako mag-gain ng Canadian work experience dito pagkatapos ko ng program. Nagustuhan ko din yung buong suporta and services na binibigay ng International Office para sa mga international students na kagaya ko hanggang sa makapagtapos ako ng pag-aaral. So maganda yung reputasyon ng Assiniboine College pagdating sa mga kurso or programs na in-offer nila. Pero ang nakakuha talaga ng interest ko is yung pinoprovide nila na classroom learning plus hands-on experience or applied learning na perfect para makakonekta sa mga industriya para sa real-world experience at networking. So true enough, habang nag-aral ako, yung mga instructors ko galing sa mga kilalang industriya at meron silang experiences na naibabahagi sa amin na magagamit namin pag nagtrabaho kami. So dahil maliit lang ang bilang ng klase sa isang classroom, na gusto ko kasi mas marami akong pagkakataon na maki-interact at matuto. So, bakit ko pinili ang Manitoba? So, maraming dahilan kung bakit ko pinili ang Manitoba. Isa na dito ay dahil mababa ang cost of living kumpara sa ibang mga lugar sa Canada. So, mas abot kaya yung mga bilihin kumpara sa mga big cities ng Canada. So, pati properties dito, mas affordable, mas magaan ang pamumuhay dito. So, ang Manitoba, hindi man siya kasing kilala ng ibang provinces, pero malaki yung potential niya kasi matatag yung ekonomiya, mabilis yung pag-grow ng Canada dahil sa mga industries dito, gaya ng agriculture, agribusiness, manufacturing, na nakafocus sa mga resources na meron ng Manitoba. So, bukod doon, diverse din ang community, napaka-welcoming sa newcomers, tapos may suporta and services hindi lang sa Filipino community, kundi pati sa iba, kaya magkakaroon ka ng mga kaibigan, koneksyon, kahit na mga ibang lahi. Kaya hindi mahirap yung pag-adjust pagdating dito kasi ramdam mo na belong ka.
Maganda rin yung lugar or towns dito sa Manitoba since dito ako sa Victoria Ave Brandon Campus ng Assiniboine College. Dito na kami tumira simula nang dumating kami. Malayo sa magulong lungsod at traffic, may ospital, may eskwelahan. Mas gusto namin kasi tahimik, relax at kid-friendly na lugar para sa mga anak namin. Kaya dito ko gustong magsimula tumira kasama ang pamilya ko. So, salamat sa Assiniboine College at Manitoba. Ang daming oportunidad na nagbukas para sa akin, sa career ko, sa pamilya ko, at sa trabaho na meron ako.